Marami ang nabubudol sa pagbili ng bahay, hindi dahil sa scam, kundi mali ang kausap. Akala kasi ng iba, basta may kausap ka, safe ka na. Pero teka, kilala mo ba talaga kung sino dapat ang kausap mo sa pagbili ng bahay? Sa pagbili, kadalasan ang mga kausap mo ay agent, broker, developer, at loan officer. Kaya marami dahil iba-iba ang trabaho nila. Kaya kapag may tinanong ka sa maling tao, pwedeng maling impormasyon ang makuha mo. Ang role ng agent o salesperson, sila ang una mong nakakausap sa tripping, sa details, sa presentation, kumbaga sila ang frontliners. Ang broker naman, sila ang licensed na professional na pwedeng mag-guide sa legalities, documents, and deeper concerns. Pero kadalasan, ang agent at ang broker ay iisa lang. Next naman ay si developer. Sila ang gumagawa ng bahay, nagsiset ng policies, ng timelines, at ng mga promos na pwede mong i-avail. Kaya huwag ka maniniwala dun sa iba na may sariling promo. Next naman ay ang loan officer. Sila ang nag-a-assess kung qualified ka sa loan. Focus nila, finances, not property details. Lahat sila may role, pero hindi sila pare-parehas ng sagot o ng responsibilities. So, sino dapat ang kausap mo? Yung may license, alam ang buong proseso, at kaya kang i-guide hanggang turnover. Hindi lang yung sasamahan ka sa tripping, kundi may sagot kahit after na ng bayaran. Piliin mo yung may credibility. Pwede mo ma-search yan online. May natutunan? Comment yes para mas marami pang video ang ilabas natin katulad nito.